Wow! Ang daming isda mga idol! Masbate Ticao Burias, good morning! So ayan nga guys, good morning sa inyo. At kung bagong gising ka pa lang ay good na good sana ang araw mo ngayon. So ayan guys, papunta kami ngayon ni Idol Carlos sa port ng Cataingan, dito sa old port ng Cataingan kasi meron kasing gusto mag-sponsor na naman. Ayan mga idol. Nga lang, ano to, isda guys. Yan. So samahan nyo kami ni Idol Carlo. Puntahan natin yung isda na ibibigay sa atin at kung marami mga idol, eh bahagi din natin mga idol para naman mapakinabangan ng iba. O, di ba? Ang lupit, di ba? So samahan nyo kami. Tara na! So ayan nga mga idol, nandito na tayo sa port ng Cataingan Masbate. Ito nga pala yung old port dito sa Cataingan Masbate mga idol. At syempre nag-aantay tayo ng ibibigay na isda at andito na nga, nakabalot na. Ayan oh, kita nyo naman, ang dami niyan mga idol. At syempre ang nagbigay niyan, si Idol Ariel Pilietera. Ayan, mega mega shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa iyong pa-sponsor dyan. At ito ang malupit mga idol. Nauna na si Idol Nardong Putik sa atin, oh. Ayan, kita nyo naman. Ang dami na nilang kinuha. Ganyan sila kalupit. <laughs> At syempre mga idol, binalot na rin namin ni Idol Carlo Bulacos ang isdang binigay sa atin, no? Kasi napakarami nito, hindi naman namin maubos ito, kaya naisip namin na ibahagi na rin. Ayan, maraming salamat sa iyo Ariel Pilietera. So ayun mga idol, na ready na natin na ibalot na natin, no? Kasi ang dami nito. Kaya ipamimigay din natin, o di ba? Tara na. So ayan mga idol, umpisa na tayo mamigay, no? Ipamigay na natin itong mga isda na to kasi napakarami nito mga idol. At maraming salamat din kay Ariel Pilietera dahil sa kanyang pag-share ng blessing, i-share din natin, ano? Kasi talagang ang dami nito, kaya dapat mapakinabangan din ng ating mga kababayan kasi hindi rin namin to maubos ni Carlo, no? Baka magpurot-purot kami nito <laughs> kung kami lang yung kakain. <laughs> Ayan. So nga pala, shoutout sa mga kapwa natin Masbate nyo dyan at sa mga nagpapa-shoutout nga pala, shoutout na sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isa yung mga idol kasi ang dami nyong nagpapa-shoutout, pero maraming maraming salamat po sa suporta at tiwala nyo, no? Lagi-lagi namin yung pinapasalamatan ni Idol Carlo. Kung wala kayo, wala rin kami dito sa social media. So ayan, shoutout nga pala sa Team Squadron din at sa Bagangan Group at sa Parokya ni Sunny. Yan, mega mega shoutout. So ayan mga idol, magi-start na tayo mamigay. Ipamigay na natin itong blessing na to. Ipamigay na natin itong mga isda na to para naman mapakinabangan ng ating mga kababayan. Ayan, at sa mga gusto pa mag-sponsor dyan, welcome na welcome po kayo mga idol. Yan, message nyo lang kami ni Idol Carlo. Sasagutin namin kayo. <laughs> Ayan. So ayan, start na tayo. <laughs> Yes. Ah, sige muna. Yan, panin muna natin.
Jay? Jay?
Jay! Where are you now? Woo!
<laughs> Kadalay.
Oh, nanay.
Pasensya na, kabala kami.
Oo. Oh.
May natag pa sa amon isda.
Oo.
Oo, pansura lang.
Salamat.
Okay.
Sige, sige.
No probs.
Oo pa.
<laughs> Kumatala.
Gising na.
Sige, kali kami, Jay.
Thank you, salamat.
Okay.
Sige, sige.
Sa tingin mo?
Yeah.
Si Bird. <laughs> Ay, mag-out ka na? Alas 8 pa?
Oo.
Isda.
Alis,
<laughs> Ayan o. Ayaw na. Atag lang.
Sige, pangatag.
<laughs> Ayan o.
Oo, pangatag.
Di. So guys, pa-support naman kay DodzkieVlog. Ayan o.
Support, guys.
Oh, so dinaanan na natin kasi mag-out na rin siya. Di, okay na. Para pag-uwi niya, may ulam na. <laughs> Di, idol. Hi, sir.
Hi, sir.
Morning. Adio, wala tabi. Para pag-uli mo, may sura ah.
Sura ka lang.
Kakahatag lang.
Kahatag lang.
So, dumodamo.
Sura, sir.
Dumodamo, kaya inatag na namon.
Oo. May na kami sura.
Yeah.
Agang kuan.
<laughs> Oh, pampasko. Thank you. Okay. Ate, ate. Ay, ate.
Eh.
May sura na kamo? Di may isda, oh.
Ah, okay.
Oh, kuhaan nyo na lang. Oh, isda. Thank you.
Okay, salamat.
Sige. <laughs> Sige, boss. Thank you. Boss. Amin yung gusto ko, kaya di kayo.
Ano ini?
Hey.
Ano ini? Ha?
Kuha niyo, pansura.
Sura mo.
Kuha na. Ato si bossing, oh. Kuha na.
Sura.
Sura ka, dili baligya.
Di baligya, boss, ano eh?
Hatag, pahatag, boss. Pahatag mga kay bossing.
Di, pakuha mo ini.
Di, hinatag sa amon, dumodamo, eh, panghatag man namon. Pahatag lang sa kay bossing. Oh, boss, salamat, ah. <laughs> Eh. Hey, good morning. May hatag la kami. Isda. Kay damo man hinatag sa amon. Salamat. Yeah. Mga idol, good morning. Basi wara kamo sura, adi, oh. Waya, panura lang, kay damo isda na hinatag. Oo. Wa, hatag lang, hatag. Hatag si Bossing.
Adi ba? Bossing.
Para may sura kamo.
Para may sura kamo.
Oo, sige, adi, oh. Tigurusad na kamo.
Tigurusad na kamo.
Tigurusad. Okay na. Okay, okay. Okay. Okay, salamat ha. Ay, gwapa na, boss. Ay, si Noknok.
Adi si Noknok? Adi si Noknok? Awa, di kami. <laughs> Pahatag na lang sa inyo.
Paki-hatag tayo sa inyo.
Tapos hatag na lang dati mananusad.
Adi mate, ah.
Hatag mo dati.
Sura.
Yeah.
Para may sura kamo.
Ya, para igwa kamo sura.
Tama ba?
Kay damo ninatag na isda.
Isda.
Apo, sige po. Wala na? Babasad. Eh. Tay, panura lang, oh. Pansura. Adi, oh, hatag lang namon, kay damo isda. Ate. Naubos man. Damo-damo kami ninatag.
Ano tayo?
Ano? Sige, pang-ihaw la. <laughs> Damo pa ninatag kanina sa port. Salamat. Sige po. Ayun, oh. So, ayan mga idol, naubos na natin. Naipamigay na namin ni Idol Carlo Bulacos. Ayun, at nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog.
Ako naman si Carlo Bulacos.
Na nagsasabing, pero laos na.
hindi pa sikat,
Ayan. So dito na lang mga idol. Bye-bye.
Bye.
<laughs>